You know, mga hunters. Ay, linggo ngayon. Meron akong impormasyon sa inyo ngayon, no? Siyempre, coins. Maliit lang tong coins na to, no? Kaya lang hindi to uncirculated, eh. No? Alam niyo ba itong coins na to, no? USPI 1918 San Francisco Mint. Ang uncirculated nito ay umaabot na sa 33K. Mga bro, mga hunters, no? 33,000 pesos. Ayan, so ipakikita natin sa inyo yung record sa Numista. Tara. Okay. So, mga bro, mga hunters, pakita ko muna sa inyo ulit yung coin ng close up para makita nyo, no, kung anong klase ito. Ayan, no? 1918 S. Ito po yung tinatawag ng mga small type USPI 50 cents. Ayan. Pakita ko sa inyo kung nasan yung mint mark, no? Pag sinabing S, ayan po yung S, no? Letter S, ibig sabihin po niyan, minted ito sa San Francisco, USA, taon 1918. Ayan. 50 centavos. Panahon ng Amerikano itong mga baryang ito, you know? Small type. Ang kondisyon nito ay nasa very fine condition sa aking tansya, mga ka-hunters, no? Sabi ko nga kanina, eh, yung uncirculated. Yan. Pakita natin yung record para meron po tayong proof. Yan. Ito po yung record ng Numista. 50 centavos. Ayan. Andyan yung kanyang years, no? 1907 to 1921. Silver din ang composition nito, no? 750 at 250 copper. May kaliitan, 10 grams. Ayan, diretso tayo sa years para makita yung value nito kapag uncirculated. Ayan mga bro, no? So kasi mahalaga kasi baka meron kayo uncirculated. At least alam nyo na yung value. Ayan, no, 1918 S. Ayan yung ating mismong hawak. Sa kondisyon, no, fine, very fine, ayan yung kanyang value. 700 plus sa very fine, 760. At ang mintage ay 2 million, 2.2 million pieces ang nagawa sa taong ito. At ang uncirculated UNC, ayan, 33,000 pesos po ang palitan or ang value nitong 1918S kapag uncirculated. Ayan, o, 1918S, 27%. Ayan, at least alam niyo na. No? Tignan niyo yung mga 1918 nyo, baka meron dyan na itago ang mga lola, lola ninyo na uncirculated. Instant yan. Magkakapera kayo dyan kung uncirculated nga, no? At kung ipagbibili ninyo.
Ayan, so mag-iwan kayo ng mga opinion, mga hunters, baka meron kayong ganyan, no? Ipakita nyo sa akin, baka pwedeng mabili yan ng mga kasamahan nating kolektor sa ating grupo. 50 cents small type, 1918S. Pakishare ang ating mga live at huwag kalimutan mag-follow. Ayan, God bless.